Naliligaw ka na. Natural lang yon. Pagka naagrabyado isang tao, ginagawan siya ng masama, magalit ka. Ang masama yung nagagalit ka na walang dahilan. O kaya napupuot ka na walang dahilan. Bawal ni Kristo yon. Yung mapuot sa kanyang kapatid na walang kadahilanan, eh masama yon. Yun ang dapat nating maintindihan. Siguro kaya mo nararamdaman yan, kapatid, eh, baka ikaw ay masyado ng agrabyado, okay lang yon. Ihingi mo lang sa Diyos ng tulong na sana wag kang makaisip na gumawa ng masama. Kasi sabi ng Diyos, huwag tayong gaganti ng masama sa masama. Bayaan natin yung ganti ng Diyos. Dahil sabi ng Biblia, "Ako ang Panginoon, akin ang paghihiganti, ako ang gaganti," sabi ng Diyos. Huwag kang gaganti. Bayaan mo na lang ang Diyos ang gumanti sa kanila.